Laro dito ng ano, gusto ng T-Rex yung huge. Yung ano talaga, yung giant bean. Nangihingi sa akin. Pagbibigyan ko na to, minsan lang to humingil eh. Ito, update ko kayo. Ito siya, ayan siya. Ano, bibigyan ko siya ng huge T-Rex, yung giant bean. Nangingi siya eh, nakakawa. Gusto niya daw kasi, guys. Kaya, minsan na naman humiling to. Pagbigyan na natin. Add mo na ako.
Na-add na kita.
Na-add mo na? Yan, oh, sige, sige. Add mo na ako. Wait lang guys, update ko kayo pagtapos na. So, yun, nabigay ko na sa kanya guys. Ito si guys, oh. Ayun, ito. Pakita mo. Wala pa. Nag-ano ka pa eh. Sige. Update ko kayo guys pag naglaro siya na Roblox.
Wait lang, hindi ko pa lalabas.
Yan guys, wait lang. Ilalabas niya daw. Ayan oh, ito, kita niya yan. Ito, ito. Labas po nga. Ayan. Ayan guys. Kita niya yan guys. Kung nakikita niya yan, ayan yan. Ayan yung gusto niya na T-Rex, yung giant. Yung giant lang yan guys, pero malaki-laki din. Ayan. So, tapos na natin siya bigyan. Kaya, i-comment mo na dito sa baba kung ano ang iyong pangarap. Let's go!